Pinasalamatan ni Diwata si Vice Ganda sa iniregalo nito para sa kanyang parisan. Sa kanyang Facebook fanpage ng Diwata Pares Overload, nagpasalamat si Diwata kay Mimi Vice. "Ang ganda ng umaga ko kasi may magbibigay na naman sa atin ng regalo, sino kayang nagbigay?" ani Diwata habang palapit sa isang L three hundred van. Nang buksan ang likod ng van, tumambad kay Diwata ang mga bagong upuan, mga mesa at tent na pwede niyang magamit sa kanyang restaurant. Lalong natuwa si Diwata nang malaman na galing kay Vice Ganda ang mga regalo. "Ano, galing kay Vice Ganda? Hala, maraming salamat. Hayan, pinadalhan ako ni Vice Ganda ng upuan, mga brand new, at lamesa," sabi ni Diwata. Sa ngayon dumarami na ang mga kilalang personalidad, at mga vloggers na tumutulong kay Diwata, habang patuloy namang pinipilahan ang kanyang parisan. Narito po ang mismong video ng pagkatuwa at pasasalamat ni Diwata.
Kagigising ko lang, ang ganda ng umaga ko ngayon dahil may magbibigay na naman sa atin ng regalo. Itong L three na to, hindi ko alam kasama ulit yung L three ha. Tingnan natin ano kaya itong regalo at sino kaya nagbigay. Let's go! Hello po, good morning! Good morning, sir. Magandang umaga po. Ako po si Diwata. Ang napakaganda ngayong umaga. Naka-smile talaga ako dahil may na-receive akong blessing galing daw sa'yo. Ano? Galing kay Vice Ganda? Hello, maraming salamat. Ayan, pinadalaan ako ni Vice Ganda ng ano, ng upuan, mga branyo, at saka yung lamisa. Ay, ay saka tent, maraming tent, tatlo yata.
Oo.
Ma- Pero maraming salamat kamo, sir, ha. Maraming salamat. Alam mo ba si Vice Ganda? Idol ko talaga yan noon pa. Um, so ayan, maraming upuan, limang lamisa, tapos tatlong tent. Ito mga ganito ha, tent. Ah, gusto ko lang pasalamatan talaga si Vice. Taong, taos puso pa ako nagpapasalamat. Ako po si Diwata. Siyempre ang may-ari ng Diwata. At controversial ngayon na Diwata Pares Overload. Maraming salamat sa iyo, Vice, dahil nag-share ka ng iyong blessings. At siyempre gusto ko rin pasalamatan yung mga taong sumusuporta sa akin. At siyempre,
Matatandaang kamakailan lang, ay tumanggap din si Diwata ng mga upuan, lamesa at tent, at bagong sasakyan. Ano po ang masasabi ninyo sa blessings na natatanggap ni Diwata mga ka-YouTube at mga ka-Facebook? Comment lang po kayo. Kung nagustuhan nyo po ang videong ito, paki-like and share na lang po, at pa-subscribe at follow na lang din po. Maraming salamat po sa panunood at suporta. All the glory belongs to our Lord Jesus Christ. God bless us all.